Naging usap-usapan sa Facebook nitong nakaraang linggo ang post ng isang nagngangalang Paulo Infante. Ang kapatid niya kasing S K chairman sa Makati na si Jason Infante, pinatay sa saksak habang nagroronda ng isang lalaking sinita nito dahil umiinom sa kalsada. Ngunit hindi raw rito nagtapos ang kalbaryo ng kanilang pamilya nang matuklasan nilang may kumuha di umano sa mga mata ni Jason habang nasa morgue ang bangkay nito.
Nasa isang gutter siya. Yung parang kunwari, ah, typical kalsada, nasa gutter. Nakapang-basketball lang anak ko, pero white, all white. Tapos ang itsura pa niya, kaya gusto ko na naman umiyak. Kaya lang sabi ko, ayoko na, pagod na ako. Kitang-kita ko siya gumana, nakaganon lang sabi. Yun, ganun si Jason eh.
Sa burol ni Jason namin nakausap ang kanyang ina na si Joni.
Oo.
Namatayan na nga raw siya ng anak, hindi pa raw nirespeto ang labi nito.
Anak ko to eh. Akin to. Sa akin galing to. Hindi ni, alam mo, hindi man lang ba nila na-realize ang katumbas ng batang to yung buhay ko? Pagkatapos, pinagkatiwala ko lang sa kanila dahil ang sabi, sila ang mas nakakaalam ng dapat gawin, ibabalik nila sa akin, binaboy na nila.
Pagpasok nila doon sa morgue, umalis yung technician, so naiwan lang yung lalaki doon sa loob. Nilagyan niya daw ng, parang tawag niya para daw yung pang-dentist, kaya tawag niya parang dental beam. Yung mata na merong dalawang butas. Then, meron daw na inalis, merong nilabas na parang maliit na forceps and lifted something from the eye. Nakita niya daw parang manipis na, parang manipis lang daw yung tinanggal. Then nilagay sa dalawang tube, magkabila. Tapos nilagay sa isang box na parang may yellow. Tapos tinanong nung embalmer natin, na, namin, na sabi niya, ano yan, ido-donate nyo? Sabi naman daw ng lalaki, oo, pang donate.
Nung time po na sinasabing kinuha na yung cornea ng ah, lalaki, ah, nasan po yung family?
Nasa labas, they're, they're outside. Yung iba nandito sa lobby namin, yung iba outside. Yung iba nandun lang talaga mismo sa gate ng morgue.
Ayon sa Republic Act seven eight eight five o ang batas sa corneal transplant, maaaring pahintulutan ng head ng ospital o ng doktor na humahawak sa kaso ang pagkuha ng cornea ng isang medico-legal case sa loob ng labindalawang oras. Ngunit kinakailangan ding sa loob ng dalawang araw, maipaalam ito sa pamilya ng namatay. Pero maaari pa rin daw na may nangyaring paglabag sa batas kung mapatunayang hindi hinanap ang pamilya. Ayon naman sa mismong C E O o Chief Executive Officer ng Eye Bank Foundation of the Philippines na si Doctor Minguita Padilla, hindi raw sa kanila nanggaling ang utos.
The Eye Bank can never do it eh, without the authorization. Siya lang ang implementor, hindi siya yung nagdidesisyon.
So the SOCO gave permission to you to the ano?
Yes. Ang nga sinabi niya, nang dumating ho siya, ay wala yung pamilya.
No? I mean, that's what he says, no? And he didn't know that the family was there. He didn't bother to check kasi sinabihan na raw siya na pwede na.
Can you answer the allegations ng uh, ilang uh, miyembro po ng uh, pamilya ni, ni Mister Infante?
Ang tinanggal ho sa kanya, ang ni-retrieve ay corneal tissue. Cornea ho.
Would you have uh, asked your technician to to parang uh, further uh, reach out sa family?
It is not necessary.
Bigo rin kaming makakuha ng sagot mula sa SOCO o Scene of the Crime Operatives ng Makati. Hindi pa man malinaw kung ano ba talaga ang naganap dahil sa hindi pa pagbibigay ng pahayag ng ibang mga panig. Isa ang sigurado, ang lahat ng ito lalong nagpapabigat sa pinagdaraanan ngayon ng pamilya Infante. Sa pagpanaw ng anak, isang mensahe ang gustong iparating dito ni Joni.
I will not say goodbye, anak. Till we meet again. I love you and I will not stop crying and longing for you. I will miss my S K German. Thank you for making me smile, for making me laugh my heart out with your kakulitan. I love you, anak ko. I love you talaga. <laughs> Mm, mm.